Diwata, ito yung opisina mo? Bahay.
Bahay na yan.
Opisina, bahay.
Ipinakita ni Diwata ang bahay, hindi office, bahay na binigay sa kanya ni Rosmar. Ito na po. At syempre yung 1 milyong cash na ngayon inaayos na ang linya ng kuryente para malamig ang loob dahil napakainit umano ng panahon ngayon. Ayan pa yung mga sasakyan na binigay naman sa kanya ni Madam Glenda. Marami ang nagbibigay. At sa araw-araw, sa daming kumakain sa Diwata Pares Load, halos lahat gusto magpa-selfie picture kay Diwata.
Ay, kunin niyo na lang po. Ay, kakain pa lang po kayo? Ay.
Natin ang ayos yung mga ganda nila. Lahat po, baka mapasok po kayo.
Napakaganda mong pagmasdan habang tumutulo ka sa aking harapan. Naisip ko bakit hindi kita mapalitan.
Hoy! Hoy!
Huwag na nais ng buo kong
Wala na, inuuwi. Inuuwi, tapos pumipila ulit.
Ito.